Sa araw na to, pupuntahan natin ang pinakaunang capital ng Leyte at Samar. Hindi ito ang Tacloban City. Hindi rin ito ang Ormoc City. Ito ang bayan ng Carigara, Leyte. Kumustahin natin at alamin kung ano nga ba ang meron sa lugar na ito. Kaya tara, samahan nyo kami. Magsimula muna tayo sa kasaysayan ng Carigara. Nagsimula ang kasaysayan ng Carigara bago pa man dumating ang mga Espanyol, sometime in the year 1379. Noong dumaong sa baybayin ng Carigara, si Dato Gara at ang kanyang mga kasamahan. Sila ang mga unang taong nanirahan sa Carigara, Leyte. Ang dating pangalan nito ay Kangara. Ang ibig sabihin ay kay Gara. Sa paglipas ng panahon, naging Kalgara at ngayon ay tinatawag ng Carigara. Taong 1571, panahon na ng mga Espanyol, ang Carigara ang pinakaunang bayan na naitatag sa Leyte at buong Eastern Visayas. Taong 1735, ibinukod ang Leyte at Samar sa lalawigan ng Cebu at ang Carigara ang pinakaunang kapital ng Leyte at Samar. Kumusta kaya ang bayan ng Carigara ngayon? Para malaman ang lahat ng yan, minabuti kong bisitahin ang mayor ng Carigara, si Mayor Ed Ong.
Carigara has 49 barangays and we have a population of 53,000 as of 2020.
How can you describe the town of Carigara for you lang?
Carigara is a very humble town pero marami na ring progress in the past few years. Even before my term na very progressive kasi talaga, and especially because it's in the center or it's the center of the northern part of Leyte. So it's a central business district, maraming negosyo nagpapasukan. So other surrounding towns dito talaga sa amin pupunta for their basic needs, basically.
How can you describe naman yung mga tao na nakatira dito, yung mga taga Carigara?
Well, they're very accommodating. Similar sa naman sa lahat ng mga Filipino. And masisipag din po talaga yung mga taga Carigara. Actually, the past few years, nakafocus yung Administration sa infrastructure ng mga interior barangays, sa mga basic needs nila, mga kalsada, mga tulay. Pero ngayon yung pinaka-focus ng administration ko right now is beautification and sa economic side ng poblasyon, which is the center dito sa Carigara. So dito sa Boulevard, may existing nightlife na, pero pinapaganda namin para mas maging competitive, para mas maging attractive sa other people outside of Carigara. And of course, kung tuloy-tuloy na yon, madadagdag din yung mga livelihood ng mga taga-Carigara dito.
Ayun naman pala, patuloy ang progress sa pagpapaganda at pagpapalakas ng ekonomiya sa bayan ng Carigara. Ano-ano nga ba ang mga sikat na produkto ng Carigara? Ngayon naman, bisitahin natin ang isa sa mga sikat na native delicacies ng Carigara, ang pastillas. Okay guys, bisitahin naman natin itong sikat na pagawaan ng pastillas dito sa Carigara, Leyte. Dahil sikat ang Carigara sa kanilang masarap na pastillas. Tara, samahan niyo ako. Okay guys, so kasama natin yung may-ari ng pagawaan ng pastillas na ito. Okay, so i-interview natin siya kung paano nga ba nagsimula ang business nila.
Good afternoon, I'm Beverly Montealegre from Barangay Canal, Carigara, Leyte. I'm the owner of Warley's Special Pastillas.
Anong taon pa pala to nag-start, ma'am? Yung pinaka-original talaga?
Sa ano pa po kasi ito, medyo matagal na rin po kasi sa lola pa ng father ko.
Tagal.
Parang great-grandmother ko.
Mm.
Kasi yun din po yung pinangpaaral niya sa mga anak niya.
Ah,
Kaso yung sa mga anak niya, wala pong nagpatuloy.
mm.
Si father ko po kasi nagtrabaho sa kanya nung binata pa siya. Kaya ganun po yung nangyari.
Mga ilang piraso or ilang pack ng pastillas ang naproproduce nyo po every day, kung every day man kayo naggumagawa?
Kung marami pong supply, kaya po ng 4,000 above pieces.
Mm.
Depende po sa pack kasi meron po kaming pack na 100, may 50s, may 25. Pag konti lang po yung supply ng gatas, siguro mga 1.5 lang po.
Ah,
Katulad pag sobrang init, sobrang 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 maulan, walang makain masyado yung kalabaw, kaya ganun po ang nangyayari. Pag hindi po kasi busog yung kalabaw or hindi nakakakain ng maayos yung kalabaw, konti lang yung gatas na naipoproduce niya.
bakit siya special yung pastillas nyo kaysa sa ibang like typical na pastillas?
Ano po kasi siya, 100% pure Carabao's milk. Pag wala pong produce ng Carabao's milk, hindi po kami talaga nagluluto. Hindi kami naghahanap ng ibang Para bang isi-switch sa Carabao's Milk. Kasi yun yung ano, yung parang trademark. Nalalaman din naman po kasi ng customer namin pag hindi Carabao's Milk yung ginagamit. Kailangan po kasi ganun tayo. Parang i-maintain yung quality ng product para bumabalik sila.
Okay guys, so pinatikim sa atin itong medyo mainit-init pa na pastillas. So napakasarap talaga. Yung tamis niya, sakto lang. And then, pag makakagat ka, parang gusto mong ulit-ulitin. Again and again. <laughs>
Kung gusto nyo pong matry yung Warly's Special Pastillas, located lang po kami dito po sa Barangay Canal, Carigara, Leyte. Made of pure Carabao's milk. Malapit lang po siya sa may highway.
Konting kaalaman, alam nyo ba na ang Carigara ay nag-attempt na masungkit ang isang Guinness World of Records? Ito ang largest participants in Philippine folk dance, kung saan merong 5,000 pairs na sumayaw sabay-sabay sa kakalsadahan ng Carigara. Ito ay nangyari noong July 14, 2018. Actually, isa ako sa mga nag-cover ng video sa event na ito. Ang susunod na produkto ng Carigara na ating pupuntahan ay ang sundang. Ang Carigara ay sikat na producer ng mga high quality na sundang. So tay, mga ilang taon na kayong gumagawa ng sundang?
Kuan na, may-ada na mga sobra 30 anyos.
30 years na.
30 years na. Kay 60 kuan na ako. 62 na ako.
So far, kumusta naman ang bintahan ng sundang?
Okay Palit-palit.
din. <laughs> Sige po. So guys, meron silang binibenta ditong iba't ibang sizes ng sundang. Okay, so meron ditong maliliit na parang semi-knife lang. Okay? Ayan. So, ang ganda. And then, meron din tayong mas malalaki. So, depende sa sizes na gusto niyo. Meron ditong mahaba at merong mas maikli. Okay? Meron din ditong bolo. Okay? Then, yun, iba't ibang shape.
ng sundang. So, kung nagtatanong naman kayo sa mga presyo ng mga ibinebenta nilang mga sundang, ay depende po yun sa sizes. Okay, so ang sabi ng kuya na nasa loob ay nasa range ng 900, 700 to 900 itong mahaba. At ito namang maliliit na parang kutsilyo lang kalaki ay nagre-range naman ng 300 to 400. So napaka-affordable po. So kung gusto ninyo ng mga quality na mga sundang or itak, dito nyo sa Carigara makikita. Ang susunod nating bibisitahin ay ang library at museum ng Carigara.
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama.
So guys, nandito tayo sa library ng Carigara at may portion po dito na isang museum. So malamang ang laman ng museum ay mga old na mga kagamitan. So itutour po namin kayo at kasama natin si Sir Emil na taga dito sa Carigara at alam niya yung ibang parte dito o mga bagay-bagay.
Libertad. El Aymara, un indio me guía a la libertad. José Gabriel, José.
Ito.
Ito yung dating ginagamit na ano, pag nagagawa ng puto, dito ginigiling yung bigas.
Puto.
Yes.
Paano nagigiling yung
Ginigiling siya dito. Yung bigas nilalagay sa loob, tapos ito siya iniikot. Dito lumalabas.
iniikot? Naiikot pa ba to?
Pero ayan.
Para matigas na. Okay.
Dito, ano yan, dito lumalabas yung bigas, yung giniling na. Pero dati, ito talaga yung ginagamit pag ano, pag nagigiling ng bigas.
Dito sa portion namang ito, makikita natin ang war memorabilia. So, nung panahon ng World War II. So, makikita natin yung iba't ibang kagamitan na naiwan nung panahon ng World War II. Meron dito ang lalagyan ng mga bala, tsaka mga paseo. So, ang lalaki, baka kanyon. <laughs> Baka bala ng kanyon to kasi ang laki. <laughs> Ito.
Ang lagayan ng tubig. Dati yan ang ginagamit ng mga locals para sa tubig. Yung tubig nilalagay dyan, dyan kumukuha ng ano, ng inumin.
Ano bang meron dito? So guys, yung iba hindi namin alam, pero meron namang nakalagay na mga description. Kapag bumisita kayo dito, malalaman nyo kung ano yan sila.
Ito naman ang mga lumang damit at saya.
Damit. Oo.
So made of abacayan talaga. We call that mestiza dress.
Parang mga Maria Clara times.
Ito, the same, mga influensya ng American na siya kay glass, tsaka Chinese.
Alright guys, so natapos na natin libutin itong museum ng Carigara. So kung bibisita po kayo dito, kung gusto nyo pang mas marami kayong malaman, nandito po si Ma'am Charlotte, siya pong naka-assign dito. At nandito rin si Sir Emil. Okay? So ayun, bisitahin nyo dito. Anong masasabi niyo pa ma'am sa audience natin?
Okay. I was just surprised na binisita niyo kami, Mr.
<laughs> Opo.
Reggie. But anyway, I would like to thank you to you na kahit ganito ang museum namin, pinagmamalaki din namin. Kahit, although dapat pa ito ma-improve, sana ma-improve na namin ito sa susunod na mga panahon or mga years. So, but anyway, I would like to thank you, Mr. Richie, na in-appreciate mo din ang aming town, lalong-lalo na itong aming museum. So, we would like also to invite everyone na pumunta kayo dito kasi meron naman kaming dapat <laughs> talagang i-ano sa inyo, matutunan.
Oo. Marami kayong matutunan.
So, salamat.
So guys, dahil nga ang Carigara ang pinakaunang town na na-build dito sa Leyte, ay puntahan naman natin ang kanilang mga historical sites. Okay, samahan niyo ako. Nandito tayo ngayon sa monumento ni Dato Gara. Okay, so pinaniniwalaan ng mga historians, maging mga taga dito sa Carigara, na si Dato Gara ang unang dato na pumunta dito sa lugar ng Carigara. Sila ang mga taga Borneo na nagsettle dito sa lugar na ito before pa ng panahon ng mga Espanyol. So sa parte naman ito, hindi lang kalayuan sa monumento ni Dato Gara, ay makikita natin itong old ruins. So pinaniniwalaan din ng mga taga rito na ito ay parte sa isang simbahan na yung pinakaunang simbahan na itinayo dito sa Leyte. So pinaniniwalaan nila na ito ay parte ng simbahan na yon. So particularly, ito daw ay nasa bandang altar. So ito na lang yung natira. Okay, so hindi kalayuan doon sa ruin na nakatayo pa, na pinaniniwalaang isa sa mga altar ng simbahan. Dito rin sa may gilid, makikita din natin itong mga bato. Okay? So parang part din ito ng dating simbahan, ng pinakaunang simbahan dito sa lugar ng Leyte.
Alright guys, so nandito tayo sa katapusang bahagi ng pier, Pantalan. So mag drone shot tayo ngayon ng bagong DJI Air 2S. Alright, kasama natin si Harris.
Hi.
At kung mapapansin nyo, mayroon ditong nakadaong na barko. So ang sabi nila, ito daw ay mga cargo ship. So as of the moment, wala pang di pasaherong barko na nag-ooperate dito sa Carigara, pero marami na ding barko ang dumadaong dito. Anong nakikita mo dyan? Dahil summer nga ngayon, dito sa pier, makikita natin ang maraming jellyfish. So, ang color nila black and white. Di lang ako sure kung ito ba yung masakit, yung parang may sting. Sir, sa tingin mo sir, ito ba yung jellyfish na masakit or hindi?
Hindi ko alam.
Hindi ka sure. Try natin. <laughs> Okay guys, so nandito naman tayo sa ginagawa nilang parang tide embankment or something protection against malalakas na alon dito sa lugar ng Carigara. So hindi pa po siya fully tapos pero napakalaki na ng progress. Alright, so patuloy pa rin itong inaayos hanggang ngayon. So tara, silipin natin. Okay, so guys, kung makita nyo yung center nito, parang medyo parehas siya dun sa may Palo hanggang San Jose. Yung napakahabang wave protection.
So guys, puntahan natin yung dulo nitong embankment. So medyo mahaba-haba siya. Hindi lang natin sure kung gaano kahaba ito. Alright, pero kung maglalakad ka, it will take for a while then para dumating ka sa katapusan. Ganun pa man, yung katapusan ngayon, hindi pa yan tapos. So, i-extend pa yan. Nandito na tayo sa katapusan ng semento. Right, yung naayos. Pero ganun pa man, mahaba pa po yan. At I guess, maglalast pa to. Sa tingin mo sir, mag 1 year pa to ano, bago matapos.
Sobra.
Okay, more than 1 year pa kasi nga linalagyan dito ng lupa at ayun, patuloy ang pag-construct. Alright guys, so ang video pa lang ito ay in collaboration with Harris, okay? Dahil nga nagka-problema yung drone natin. Ewan ko ba ba't lagi akong minamalas sa drone.
Malas talaga, kuya.
Okay, so buti na lang meron tayong friend na supporter din natin, sumusuporta sa mga vlogs natin.
Ay po.
At siya ang nag-sponsor ng aerial shots dito sa lugar ng Carigara.
Yes naman.
So, shout out natin. Anong ngalan ng page mo, bro?
You can search my Facebook po sa hj.hubilla aerials po. So you can see my shots there, yung mga aerials ko sa, opo, yung portfolio at iba-ibang places sa Tacloban.
Oh, mga samples. Oh, so kung mayroon po kayong kailangan ng mga aerial needs like aerial survey, inspection, at or events, oo, kailangan nyo ng photos and videos <laughs> ng mga drone shots, i-PM nyo lang po siya.
Oh, mga events, birthdays, so yes po.
Ilalagay po natin sa description ng kanyang contact number.
Parang na-awkward ako, Kuya Kuya.
So, <laughs>
<laughs> First time ko makipag-usap sa camera or sa mga subscribers.
ganyan talaga. Oh. So maraming salamat bro sa tulong mo.
No problem, kuya. Apo, bye guys.
I appreciate it. Okay, bye-bye.
No problem po.
Saan naman kaya pwedeng magstay kung bibisita ka ng Carigara? Kasama po natin ang manager ng Casa Digara.
Actually, marami yung ino-offer ng Casa de Gara. Aside from the accommodation, we also have coffee shop na Diretso Resto siya. At the same time, we also have convenience store, gasoline station, and yung fitness gym namin. And we also have venue for yung function hall for events. Sa room naman namin, we have deluxe and standard room. Lahat ng rooms namin, good for two po siya. It's 2,500 for deluxe, while 2,300 naman for standard rooms. All rooms are po siya, good for with free breakfast po siya and free access po sa gym namin.
Dun sa mga future guests namin, you can visit us anytime. Open naman yung hotel namin 24/7, while yung resto naman namin is it's open from 7 a.m. until 9 p.m. po. Kung gusto ninyo matry kung how Carigara is being hospitable, kung gaano kalinis yung Carigara, gaano ka ma-friendly yung Carigara, you can now visit Casa de Gara. Located po kami sa Barangay Baruguay Central, Carigara, Leyte. And for sure, hindi sayang yung binayad ninyo sa amin kasi bibigyan kayo namin ng magandang services at masarap na pagkain.
Nandito tayo sa hulihang bahagi ng Boulevard kung saan mayroon dito sa likuran ko mayroong barbecues at saka mga street foods. Dinadayo ito ng mga taga rito, lalong-lalo na tuwing hapon, like rush hour. Katulad ngayon, around 5 p.m. past. So marami pong nag-snacks dito at kumakain. Iba't iba ang binibenta. Mayroon ditong mami, pares, may mga fishball, kwek-kwek. Alright, so meron ditong grilled. Ano yan, sir? Balot?
Grilled balot.
Grilled balot. Alright. So magkano po yung isa?
30.
30 pesos.
Sige, sige.
Okay, so meron ditong grilled balot, guys. Alright, so maraming nakatambay dito. Ito yung dagat. Nandun yung embankment na pinuntahan natin kanina. So it's a long line of street foods na makikita nyo dito. Doon sa likuran, nandoon yung barbecue. Mga barbecue, guys. Alright, so maraming namamasyal. Talagang bibong-bibo ang lugar na ito. Kahit town pa lang siya, hindi pa siya city, pero maraming tao at buhay na buhay ang negosyo. So dito guys, it's like parang fiesta. Parang tuwing fiesta, maraming binebenta. Pero actually, it's a regular day lang dito sa Carigara. Okay. And so maraming tao.
Tag 15. Adi hiya. Salingat. Ano nag-araway na? Lato!
Guys, yun nga, natikman natin yung barbecue dito sa Carigara.
So totoong isa ito sa mga masasarap na barbecue kaya sa mga natikman ko. No joke. So definitely kailangan nyong i-try yung barbecue dito sa Carigara kapag bumisita kayo dito.
So hello everyone, I'm inviting everyone to go to Carigara to visit our delicacies, our mga sundang, and everything that we have to offer. Meron na rin kaming mga nightlife and our business sector is actually very booming. So I hope you guys can come.
Okay guys, so that's the end of our video sa araw na to. Nais ko munang pasalamatan bago tayo magtapos yung mga tao behind this vlog para maging possible. So unang-una, I wanna shout out and to say thank you to Sir Tubi Kagaskas na taga Carigara pero nasa Maynila siya ngayon, so follower natin siya. Siya yung nagsuggest para i-vlog natin yung lugar na to. And then kay Sir Emil na siya yung nagsilbing guide natin at siya rin yung nag-contact sa mga in-interview natin sa lahat ng pupuntahan natin. Maging man kay Harris Hubilia, siya yung drone pilot natin for today. So shout out sa'yo. Maging kay Mayor Ed Ong, so maraming maraming salamat. And yun nga, maganda dito sa Carigara, super hospitable yung mga tao, napaka-friendly nila. Kaya definitely kung hindi ka taga dito, bisitahin niyo po ang lugar na ito. Yun lamang po and see you on the next videos.